Pakiusap, tira lang pong piraso ng cake. Yung itatapon niyo rin naman. Nanginginig ang boses niya habang nagsasalita. Mula sa likod ng kanyang palda, sumisilip ang batang babae, limang taong gulang pa lang. Mahigpit ang kapit ng maliliit nitong daliri sa lumang bestida ng ina. Parang doon lang siya ligtas. Biglang humagalpak ng malakas at mapanghamak na tawa ang manager. Pero sa pinakadulong sulok ng panaderya, may isang lalaking hindi nakisabay sa tawanan. Tahimik siyang nakatingin sa lahat ng nangyari at ang desisyong gagawin niya ay magbabago ng dalawang buhay magpakailanman. Tumunog ang kampanilya sa pinto nang pumasok si Elena sa panaderiang Santa Clara. Para bang iyon na lang ang tanging hadlang sa marahas na mundo sa labas. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ng anak na para bang iyon lang ang kaya niyang gawing protection para sa bata laban sa kabagsikan ng buhay. Sumalubong sa kanila ang amoy ng bagong lutong tinapay, isang samyo na minsan ay bahagi ng normal niyang araw. Pero hindi na ngayon. Napalunok si Elena. Tatlong araw na ang lumipas mula noong huli silang kumain ng matinong pagkain. Nabubuhay sila sa tira-tirang napupulot sa likod ng kung saang kainan. "Nay, pwede po ba akong umupo?" Mahina at nahihiyang tanong ni Teresa. "Dumikit ka lang sa akin, anak," bulong ni Elena, marahang pinipisil ang kamay ng bata habang unti-unti silang sumusulong papunta sa counter. May lima pang taong nakapila sa unahan nila. Malilinis ang damit, maayos ang ayos, halatang hindi problema ang pera. Nasulyapan ni Elena ang sarili sa refleksyon ng salamin ng display. Gusot ang buhok, mansado ang damit, at ang mga mata niya ay namumukto at pagod. Ramdam niya, hindi siya bagay doon. Pero kaarawan ng anak niya ngayon. Lima taong gulang. Wala siyang regalo, wala siyang handa. Ang tanging hiling niya, kahit isang hiwa lang ng cake para sa bata. Wala na siyang ibang hinihingi. Nang siya na ang sumunod sa pila, tiningnan siya ng manager na si Dario mula ulo hanggang paa. Nasa kuwarenta na ito, matangkad, nakapusod ang buhok, at may ngiting pilit at malamig na parang walang bahid ng awa. "Ano yon?" Malamig na tanong nito. Huminga ng malalim si Elena. "Magandang umaga, sir. Gusto ko lang sana magtanong kung may cake kayo na hindi na ibebenta ngayon. Iyong itatapon niyo na lang sana." Bahagyang umangat ang kilay ni Dario. "Ano raw?" "Kaarawan po kasi ng anak ko," maingat na paliwanag ni Elena, sabay turo kay Teresa na nakadikit pa rin sa likod niya. "Lima na po siya ngayon. Gusto ko lang sana siyang mabigyan ng kaunting cake. Kahit konti lang po. Kahit anong klase, basta meron."
Sandaling nanahimik ang paligid. Tiningnan ni Dario ang bata, tapos muling sinipat si Elena. Ngumiti siya, pero hindi iyon mabait na ngiti. "Ibig mong sabihin, humihingi ka ng libreng cake?" "Hindi po, sir," mabilis na sagot ni Elena. "Iyong itatapon niyo na lang po. Alam ko po may mga panaderyang ganon na hindi na nabentang tinapay, tinatapon na lang. Kaunti lang po, para sa anak ko." Napahalakhak si Dario at tumalikod. "Hoy, Valentina, halika rito sandali," sigaw niya. Lumabas mula kusina ang isang babaeng blonde na naka-apron, pinupunasan pa ang kamay. "Ano yun, Dario?" tanong nito. "Itong babae raw, humihingi ng libreng cake," sagot ni Dario, sabay turo kay Teresa. "Kaarawan daw ng anak niya. Paniwala ka diyan?" Kita ni Elena ang pagkailang sa mukha ni Valentina, pero nanahimik lang ito. Biglang uminit ang pisngi ni Elena sa hiya. Ramdam niyang nakatingin na sa kanila ang ibang customer. May ilang nagbubulungan pa. "Sir, hindi ko po hinihingi ang kahit anong ikalulugi niyo," mahinang sabi ni Elena. "Iyong mga tira-tira lang po na hindi niyo naibebenta." Nagtiklop ng braso si Dario. "At akala mo ba, nagtatrabaho ako para pakainin ang kung sino-sinong papasok dito at magsasabi ng kung anong drama? Hindi po ito drama. Totoo po ang sinasabi ko," mariing tugon ni Elena. "Ngayon po ang kaarawan niya at gusto ko lang siyang mapasaya kahit konti." Yumuko si Dario palapit sa counter. "Alam mo ba kung ilang tao ang pumapasok dito linggo-linggo para humingi ng tirang tinapay? Palagi yan, laging may dahilan, laging may kwento." "Hindi po ako nagsisinungaling," nanginginig na ang boses ni Elena. "Hindi," putol ni Dario, sabay lingon sa paligid para masigurong may nanonood pa. "Para sa akin, mukha lang kayong gustong samantalahin ang kabaitan ng iba. Uso na yan ngayon, di ba? Hindi nagtatrabaho pero inaasahang buhusan ng tulong." Napuno ng luha ang mga mata ni Elena pero buong puwersa niyang pinigil. Hindi siya pwedeng umiyak ngayon, hindi sa harap ni Teresa. "Dati po ako may trabaho," mahinahon niyang sagot. "Nawalan lang po ako. Nandito po ako hindi dahil gusto ko." "Eh naman," sarkastikong tugon ni Dario. "Laging may dahilan. Laging may kuwento." Muli siyang natawa. Sa likod ni Elena, marahang humikbi si Teresa. "Mama, alis na lang po tayo," pakiusap nito. Hinawakan ni Elena ng mas mahigpit ang kamay ng anak, umatras ng isang hakbang at mahina pero malinaw na nagsabi, "Pasensya na po kung nakaabala ako." Humarap na sana siya sa pinto, pero hindi pa tapos si Dario.
"Hoy," sigaw niya, sapat para muling mapalingon ang lahat. "Para klaro lang ha, hindi namimigay ng libreng pagkain ang panaderyang to. Kahit tira pa. Kung gusto mong may makuha, pagtrabahuhan mo at bayaran. Ganyan ang buhay." Walang sinagot si Elena. Inisil niya na lang ang kamay ni Teresa at naglakad papunta sa pinto. Tahimik na nagbigay daan ang mga customer. Wala ni isang tumingin sa kanila. Para bang hindi sila umiral. Tumunog muli ang kampanilya nang bumukas ang pinto at pagkalapat nitong muli, saka pa lang dumaloy ang unang luha sa pisngi ni Elena. Tumingala si Teresa sa ina, kita sa mga mata ang lungkot. "Wala na pong cake, Mama?" mahina niyang tanong. Lumuhod si Elena sa mismong bangketa at niyakap ng mahigpit ang anak. "Meron, anak. Hahanap si Mama ng paraan. Pangako." Pero kahit paulit-ulit niyang sabihin iyon, hindi niya alam kung paano. Wala siyang sagot, wala siyang plano, tanging pag-asang hindi niya mabitawan. Sa loob ng panaderia, nagpatuloy si Dario sa trabaho na para bang wala lang nangyari. Tahimik lang si Valentina, halatang hindi mapakali. Ngunit may isang tao roon na hindi umiwas tumingin kahit isang saglit. Sa pinakadulong mesa, may kalahating tasang kape at nakabukas na diaryo. Doon nakaupo si Marco Delgado, limamput dalawang taong gulang, may bahagyang uban sa buhok, nakasimpleng asul na kamiseta, bukas ang unang buttons. Wala sa kanya ang porma ng mayaman, wala ring espesyal sa unang tingin. Pero si Marco ang tunay na may-ari ng buong chain ng panaderia. May dalawampung branch siya sa buong lungsod at kakakita lang niya kung paano pinahiya ng isa sa kanyang mga manager ang isang ina at ang anak nito. Maingat niyang tiniklop ang diaryo, nag-iwan ng ilang perang papel sa mesa at tumayo. Tahimik siyang lumabas, ngunit sinundan ng kanyang mga mata sina Elena at Teresa. Nakayuko ang mga ulo ng mag-ina habang naglalakad palayo, hanggang sa tuluyan silang nawala sa kanto. Huminga ng malalim si Marco at nagsimulang sumunod. Sa loob, abala si Dario sa pagpupunas ng salamin, nakangiti ng may kayabangan habang mahina pang umaawit. "Ang lupit mo sa kanya," mahina ngunit tapat na sabi ni Valentina habang inaayos ang mga tinapay sa estante. Tiningnan siya ni Dario na parang naiinis. "Lupit? Kalma na nga yon. Pwede ko pa ngang ipatawag ang pulis," tugon niya, sabay baling ulit sa ginagawa.
Tira-tirang cake lang naman ang hiningi niya. Mahinang sagot ni Valentina. Eh anong gayon? Inis na balik ni Dario. Itinapon niya ang basahan sa lababo. Araw-araw may lumalapit para humingi. Kapag pinagbigyan ko yen, sa isang linggo magiging ampunan na itong lugar na to. Napayuko na lang si Valentina. Alam niyang wala siyang laban sa ugali ni Dario. Parang mas sumasaya pa ito kapag may naipapahiya siya. Sa counter, lumapit ang isang matandang babae na kanina pa nakapila. "Sir, nakita ko po ito sa sahig," sabi nito, sabay abot ng isang gusot na sampung riyal. "Sa tingin ko, naiwan ito noong babaeng umalis." Kinuha ni Dario ang pera at umangat ang kilay. "Eh, ganun," malamig niyang tugon. Sandaling tiningnan ang pera, saka ito maingat na tiniklop at isinuksok sa bulsa. "May pera naman pala, pero humihingi pa ng libre," mariin niyang sabi, may halong paglibak sa boses. Walang imik si Valentina, pero lalo siyang nainis sa nakita. Sa likod ng panaderia, patuloy ang ingay ng oven at paglipat ng tray ng tinapay, pero sa loob niya, tila may bumigat. Samantala, sa labas ng panaderia, naglalakad si Elena at Teresa, tahimik at mabigat ang bawat hakbang, habang si Marco ay maingat na nakasunod sa di kalayuan. Hindi alam ng mag-ina na may pares na matang nakatingin sa kanila na hindi hamak na mas may kapangyarihan kaysa kay Dario. Si Marco, ang tahimik na lalaking nakaupo kanina sa sulok, ay hindi lang basta customer. Siya ang puso at isipan sa likod ng Santa Clara Bakery. At sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, hindi negosyo ang laman ng isip niya, kundi dalawang taong halos binura ng mundo sa harap mismo ng kanyang mata. Bahagyang lumingon si Dario. Sinadya niyang lakasan ang boses para marinig ng lahat. "Kita niyo, sabi ko na nga ba, ganyan talaga ang mga taong mapagkunwari," mayabang niyang sabi. Kumunot ang noo ng matandang babae. "Pero sir, sa kanya talaga yon. Hindi mo ba ibabalik?" Maingat niyang tanong. "Ibabalik," himalakhak si Dario. "Umalis na siya. At kung bumalik pa yon, ipapalayas ko. Ayoko ng ganyang klaseng tao sa panaderya ko." "Sa panaderya mo?" may malamig na boses na sumingit mula sa likuran. Napatigil si Dario. "Ano raw?" Tumayo ang lalaking may uban mula sa sulok at marahang lumapit sa counter. Payapa ang bawat hakbang, pero matatag ang tingin. "Sinabi mong panaderya mo, anya, ibig sabihin, ikaw ang may-ari dito." Bahagyang tinaas ni Dario ang baba at tumuwid ang tindig, pilit nagpapakitang makapangyarihan. "Ako ang manager. Ako ang may pananagutan sa lahat ng nangyayari rito," sagot niya ng may yabang. "Ganon ba?" mahinahong tugon ng lalaki. "At naniniwala kang tama ang ginawa mong pagtrato sa babaeng yon?"
Nagtiklop ng mga braso si Dario. "Tingnan ninyo ha, anya. Sa totoo lang, wala naman kayong kinalaman dito. Wala." Nilibot ng lalaki ang tingin sa mga customer na ngayon ay tahimik na nakamasid. "Akala ko kasi," marahan niyang sabi, "ang dangal at respeto sa kapwa ay responsibilidad nating lahat." "Dangal," singhal ni Dario. "Niloloko lang tayo ng babaeng yon. Dumating dito may kasamang bata, kunwari birthday, para lang makahingi ng libre. Kilala ko na ang ganyang tipo." "Kilala mo ba siya?" tanong ng lalaki habang mas lumalapit. "Nakausap mo ba? Tinanong mo ba ang pangalan niya? Kung ano ang nangyari at napunta siya sa ganyang sitwasyon? Sinubukan mo man lang ba siyang unawain?" "Wala akong kailangang alamin," matigas na sagot ni Dario. "Ang alam ko lang, hindi ako nagpapakain ng mga palamunin." Umalingawngaw ang salitang iyon sa loob ng panaderya. Ilang customer ang napaiwas ng tingin. Ang iba'y napailing, halatang nabahala sa narinig. Dahan-dahang bumuntong hininga ang lalaki. "Sigurado ka bang paninindigan mo yang ganyang asal?" mahina pero mabigat niyang tanong. Lumapit din si Dario, taas noo at matigas ang boses. "Makinig ka, tol. Wala akong pakialam kung sino sa tingin mo ang sarili mo. Ako ang namumuno rito. At kung ayaw mo sa paraan ko, ayun ang pinto. Walang pumipigil sa iyo." Tahimik ang lalaki ng ilang sandali bago marahang tumango. "Sige," sabi niya. "Huling tanong na lang." "Sige, itanong mo," inis na sagot ni Dario. "Alam mo ba kung sino ang may-ari ng chain ng panaderyang to?" Mahinahong tanong ng lalaki. Namilog ang mata ni Dario, halatang nabigla. "Siyempre, si Marco Delgado," sagot niya agad. "Pero hindi yon nagpapakita rito. Kami ang bahala sa lahat." Bahagyang ngumiti ang lalaki, may halong lungkot ang mga mata. "Ganun ba?" marahan niyang sabi. Pagkatapos ay tumalikod at naglakad papunta sa pinto. Napabuntong hininga si Dario at ngumisi, kumbinsidong siya ang panalo sa sagutan. "Ayan na naman, nagpapakabayani," bulong niya sa sarili. Pero bago tuluyang makalabas, huminto ang lalaki at muling lumingon. "Isa pa, Dario," tawag niya. Tumaas ang kilay ng manager. "Ano yon?" "Pagsisisihan mo ang ginawa mong gayon," mahinahong sabi ng lalaki. Sa sandaling iyon, lumabas na siya ng panaderya. Humalakhak si Dario at lumingon kay Valentina. "Narinig mo yon? Baliw."
"Puno talaga ng sira ang syudad na to," sabi niya, pilit pinapawi ang tensyon. Pero hindi natawa si Valentina. Sa halip, may mabigat na kaba siyang naramdaman, parang senyales na masamang paparating. Samantala, atuloy sa paglalakad sina Elena at Teresa. Tahimik na humihikbi ang bata, nakasubsob ang mukha sa damit ng ina. "Mama, bakit ang sama ng ugali ng lalaking yon sa atin?" Nanginginig na tanong ni Teresa. Inagdikit ni Elena ang mga labi, nag-isip ng sandali. Hindi niya alam kung ano ang tamang sagot. Minsan, mahinahon niyang sabi, "May mga taong hindi marunong maging mabait, anak. Pero wala naman po tayong ginawang masama," mariin na sagot ni Teresa. "Alam ko," sagot ni Elena, may pait sa boses. "Alam kong wala." Nagpatuloy silang mag-ina sa paglalakad. Lumiko sa ilang kanto, lumampas sa mga gusali, hanggang makarating sa isang maliit na park. May ilang bakanteng upuan at isang malaking puno na nagbibigay ng malawak na lilim. Umupo si Elena sa isang bangko at pinaupo si Teresa sa kanyang kandungan. "Makinig ka, anak," mahinahon niyang sabi. "Araw mo ngayon. At kahit wala tayong cake, magdiriwang pa rin tayo. Ayos ba yon?" Tumingin si Teresa sa ina, may halong pag-aalinlangan. "Paano po?" Tumingin-tingin si Elena sa paligid. May mag-asawang nagpapakain ng mumo sa mga kalapati. May mga batang tumatakbo habang nagpapalipad ng saranggola. Kumakawala ang sinag ng araw sa pagitan ng mga sanga ng puno. "Kakanta tayo ng happy birthday, tayong dalawa lang," sabi ni Elena, pilit na ngumiti. "Tapos pareho tayong hihiling. Alam mo ba kung anong nangyayari kapag humiling ka ng galing sa puso sa mismong araw ng kaarawan mo?" Bahagyang nagliwanag ang mga mata ni Teresa. "Ano po?" "Mas malaki ang tsansang magkatotoo," sagot ni Elena, pabulong na parang sikreto ng mundo. Sa kauna-unahang pagkakataon ngayong araw, napangiti si Teresa. "Talaga, talaga po." Magsimulang kumanta si Elena, mahina pero buo ang loob. "Maligayang bati sa iyo sa araw mong ito." Sumabay si Teresa, nanginginig pa ang boses pero pilit na lumalakas. "Naway maging masaya ka at mabuhay na matagal." Pagkatapos ng kanta, ipinikit ni Elena ang mga mata at tahimik na nagdasal, "Isang mas mabuting buhay para sa anak ko. Yan lang ang hinihiling ko. Isang pagkakataon lang." Pumikit din si Teresa, mahigpit ang kapit ng maliliit niyang kamay. Pagdilat niya, tumingin siya kay Elena. "Cake po ang hiling ko, Mommy," inosente niyang sabi. Ngumiti si Elena kahit parang pinupunit ang puso niya.
"Matutupad yan, anak. Naniniwala ako," bulong niya, sabay yakap ng mahigpit na para bang kaya niyang hadlangan lahat ng sakit ng mundo. At sa tahimik na sandaling iyon, bigla siyang kinilabutan. May nararamdaman siyang mga matang nakatingin sa kanila. Tumingala si Elena at inikot ang paningin sa parke. Sa kabila ng kalsada, malapit sa tindahan ng diaryo, may nakatayong lalaking may uban sa buhok. Mataman ang tingin nito sa kanila. Kinabahan si Elena. Tatawag ba siya ng pulis? Aalisin ba niya sila? Pero hindi lumapit ang lalaki. Tumayo lang siya roon, saka dahan-dahang lumiko at nawala sa kanto. Mas lalo pang hinigpitan ni Elena ang yakap kay Teresa. "Tara na, anak," mahinahon niyang sabi. "Saan po tayo pupunta, Mama?" Napalunok si Elena, pilit nilulunok ang bigat sa dibdib. "Sa bahay," sagot niya, halos pabulong. Pero pareho nilang alam kung ano ang ibig sabihin ng bahay, isang pirasong karton sa ilalim ng tulay. Habang naglalakad sila palayo, sinundan sila ni Marco Delgado mula sa malayo. Kailangan niyang malaman pa. Kailangan niyang maunawaan ang kwento nila. At higit sa lahat, alam niyang kailangan niyang gumawa ng paraan para tumulong. Nanatili siyang may distansya para hindi siya mapansin. Sa tagal ng kanyang karanasan sa buhay at negosyo, natutunan na niyang kapag ang isang tao ay lubog sa problema, madalas hindi nito napapansin na may nagmamasid. At si Elena, lubog na lubog na sa bigat ng buhay. Mabagal siyang naglakad, kasabay nilang mag-ina mula sa di kalayuan. Mahigpit ang kapit ni Elena sa munting kamay ni Teresa. Halatang pagod na pagod ang bata. Hila-hila na lang ang mga paa. Paminsan-minsan, titigil si Elena, yuyuko at may ibubulong sa tenga ng anak. Tahimik namang tumatango si Teresa at muli silang maglalakad. Patuloy silang sinundan ni Marco, halos dalawampung metro ang pagitan. Lumampas sila sa mataong kalsada, tapos lumiko sa mas makitid at liblib na eskinita. Unti-unting nagbago ang paligid, lumang gusali, sirang bangketa, at mga basurang nagkalat sa sulok. Sa dulo, pumasok sina Elena at Teresa sa isang dead end bago sumapit sa isang viaduct. Sa gilid, may bakanteng lote na bakod ng sirang metal, mataas na damo, at tambak ng basura. Huminto si Marco sa kanto at pinanood sila. Maingat na sinilip ni Elena ang paligid kung may ibang nakatingin. Nang masiguradong wala, mahigpit niyang hinawakan si Teresa at dinala ito sa siwang ng bakod. Naghintay si Marco ng ilang sandali, saka dahan-dahang lumapit. Mas malawak pala ang lote kaysa sa hitsura nito mula sa kalsada.
May bunton ng durog na semento at bakal, parang labi ng ginibang gusali. Kalawangin, may basag na salamin at kalat na basura. Sa isang sulok, sa ilalim ng viaduct at bahagyang protektado sa ulan at araw, may isang barong-barong na karton ang dingding at kupas na asul na trapal ang bubong. Sa loob, may ilang lumang kumot, isang maliit na backpack, at plastic bag na may kakaunting damit. Iyon ang tahanan nila. May matalim na kirot na tumagos sa dibdib ni Marco. Nakita niyang inalalayan ni Elena si Teresa na maupo sa isa sa mga kumot. Hinubad ng bata ang butas at kupas na sapatos, hinaplos ang nananakit na paa. "Mama, gutom na po ako," mahina nitong bulong. Binuksan ni Elena ang backpack at inilabas ang isang nalumang mansanas. "Ito lang ang meron tayo ngayon, anak. Dahan-dahanin mo ha," maingat niyang sabi. Marahang kinuha ni Teresa ang mansanas at kinagat ito na para bang ayaw niya itong maubos. Umupo si Elena sa tabi niya at niyakap ang anak. "Mabigat ang araw, no?" mahinahon niyang sabi. Tahimik na tumango si Teresa habang patuloy na ngumunguya. "Pero magkasama tayo. Basta magkasama tayo, kakayanin natin. Pangako, Mama," dagdag ni Elena, sabay halik sa noo ng anak. Nakasilip pa rin si Marco mula sa likod ng sirang pader, tahimik na nakamasid. Nakita niyang may inilabas si Elena mula sa bag, isang luma at kupas na litrato. Matagal niya itong tinitigan. Sa larawan, mas bata pa siya, nakangiti. Katabi niya ang isang mas matandang babae, marahil ang kanyang ina, at sa bisig niya, isang sanggol na si Teresa. Maingat na ibinalik ni Elena ang larawan sa backpack at pinunasan ang sariling mata gamit ang likod ng kamay. "Matulog tayo nang maaga ngayon ha," mahina niyang sabi. "Bukas, maghahanap ulit si Mama ng trabaho." "Ulit po?" tanong ni Teresa. "Ulit," marahang sagot ni Elena. Hindi na sumagot ang bata. Tahimik niyang inubos ang mansanas, humiga sa kumot, ginawang unan ang backpack. Maingat siyang tinakpan ni Elena ng isa pang manipis na kumot at nagsimulang umawit ng mahina, isang lullaby, banayad at malungkot. Unti-unting pumikit si Teresa, dinalaw ng antok. Nanatiling nakaupo si Elena sa tabi niya, nakatitig sa kawalan. At sa unang pagkakataon mula nang sundan sila ni Marco, hinayaan niyang dumaloy ng malaya ang mga luha. Walang tunog, puro tahimik na hikbi para sa lahat ng nawala sa kanya, ang dating buhay, ang dangal, at ang kinabukasang baka hindi na makita ng kanyang anak. Masakit sa dibdib ni Marco ang lahat ng nasaksihan niya. Marami na siyang pinagdaanan sa buhay, itinayo ang negosyo mula sa wala.
Hinarap ang pagkabigo, panlilinlang, at iba pa. Pero wala ni isa ang tumama sa kanya gaya ng sandaling ito. Isang ina at anak, mag-isa sa mundo, natutulog sa karton sa ilalim ng tulay. Tumalikod siya at bumalik sa kalsada. Kailangan niyang mag-isip. Kailangan niyang tumulong. Pero kailangang tama ang paraan. Kinabukasan ng umaga, muling bumalik si Marco sa bakanteng lote. May dala siyang isang bag ng almusal, kape sa termos, tinapay, at ilang prutas. Tahimik siyang naglakad, maayos ang suot ngunit hindi kapansin-pansin, habang papalapit sa barong-barong sa ilalim ng tulay. Gising na si Elena, pinupunasan ang mukha ni Teresa gamit ang tubig mula sa lumang plastic na bote. "Handa ka na ba sa panibagong araw, anak?" mahinahon niyang tanong. "Saan po tayo pupunta, Mama?" Tanong ni Teresa, may halong pagod at pag-aalala. "Susubukan ni Mama ang ilang lugar ngayon," sagot ni Elena. "Ikaw, dito ka lang muna. Tahimik lang ha." "Mag-isa po?" nag-aalangan na tanong ng bata. "Saglit lang, pangako ni Elena. Babalik agad si Mama." Tahimik na pinanood ni Marco mula sa malayo ang tagpong iyon at muling bumigat ang dibdib niya. Wala nang ibang pagpipilian si Elena kundi iwan ang anak mag-isa sa basang lupang iyon sa ilalim ng viaduct. Para lang may pag-asang makakita ng trabaho. Hinintay ni Marco na tuluyang makalayo si Elena, nakayuko ang ulo habang naglalakad papunta sa lungsod. Nang makalayo na ito, dahan-dahan siyang lumapit sa barong-barong. Nakaupo si Teresa sa ibabaw ng kumot, yakap ang mga tuhod, tahimik at alerto, parang natutong maging matanda ng masyadong maaga. Huminto si Marco ng ilang hakbang ang layo. "Eh, iha," mahinahon niyang tawag. Napatingala ang bata, gulat at agad nagtanim ng pag-ingat sa mga mata. "Sino po kayo?" "Ako si Marco," mahinahon niyang sagot. "Nakita kita kahapon sa panaderya." Bahagyang yumuko si Teresa, parang naalala ang kahapon. "Masama siya sa amin," mahina niyang sabi, tinutukoy si Dario. "Alam ko," sagot ni Marco. "At mali ang ginawa niya sa inyo." "Sabi po ni Mama, may mga taong hindi marunong maging mabait," dagdag ni Teresa, parang inulit ang aral na pinanghahawakan niya para maunawaan ang mundo. Lumapit si Marco ng isang hakbang, pero hindi masyadong malapit. "Tama ang mama mo," maingat niyang sagot. "May mga taong ganon. Pero may mga tao rin na marunong. Gusto kong maging isa sa kanila. Gusto kong tumulong sa inyo."
Tinitigan siya ni Teresa ng may pag-aalinlangan, halatang hindi sanay magtiwala. "Bawal po akong makipag-usap sa hindi ko kilala," bulong niya. Bahagyang ngumiti si Marco. "Napakatalino ng mama mo," aniya, banayad ang tono. "Tama yon. Pero tingnan mo, may dala akong almusal." Itinaas niya ang hawak na bag. May tinapay, prutas, juice, saglit siyang huminga ng malalim. "Hindi mo kailangang tanggapin kung ayaw mo. Ilalagay ko lang dito. Nandito lang, kung sakaling gusto mo." Inilapag ni Marco ang bag sa lupa, ilang hakbang mula kay Teresa. Saka siya umatras ng bahagya para bigyan ito ng espasyo.